Ah, sasakay kami. Punta kami ilog. Bye-bye! Ingat, tante. Balik lang kami. Hindi, dito sa proper.
Proper.
Kasi maganda ang daan.
맞아도 상관없어. 빨리 가라는 소리.
Ay, si Lolo. Pip, pip. Apa, oh, pip.
나랑 내 나랑 똑같이 똑같은
Pip, pip.
진짜 편해?
어디? 아! Ah, tumabi nyo. Bayawak. Bayawak.
나 못 봤는데.
오, 진짜 큰 거다. 나 처음 봤어.
무서웠지? 나는 안 무서웠는데. 아니, 나 못 봤어.
여기 지나갔잖아.
순간만.
Maganda na dyan mag-picture.
중간에 순한.
다리 달리 큰 거.
근데 아까 전에 나도 내, 어, 내 친구들 배 안 돼. 근데 야자수는 왜 이렇게 나무, 야자, 야자수 나무는 왜 이렇게 높은 거야?
할아버지는 무거워.
나 여기서 밤.
Ay, ito na yung line ng kuryente nyo, Al.
근데 진짜 도로다.
Ah.
너 좋아지고 있네, 도로가. 나라에서는 손 안 넘는데? 아야, 다리야.
Sit down, ate. Sit down.
예쁘다.
Sit down muna, sit down.
아, 나 그냥 일어서. 괜찮아.
괜찮아, 아니요. 그냥 bahay nyo lang. Parang, sit down, sit down, sit down.
아야, 너는 앉아.
Sit down, sit down.
할아버지, 안녕. 할아버지!
<laughs> Si Ate Nikki, oh.
너는 이제 편해.
Sit down, baby.
아니, 편하다 보여.
이 송이야, 도로가 울퉁불퉁하지 않아서 괜찮아.
그럼 서도 되겠네?
Delikado naman wire at ba?
니는 안 돼.
Bahay Uncle Ben, saan na ngayon?
치킨이다, 치킨, 치킨. 어, 치킨 맛있겠다.
Bahay Uncle, ah, ah, chicken masikita.
어.
Ah, akala ko ito yung binili nila Ninang Ani dito. Yung kay Edwin, Erwin di dati. Di ba?
아, 저기도 오토바이 있다.
Oo nga, kaya akala ko ito.
엄마는 옛날에 여기를 걸어서 학교를 다녔.
Iba, mango farm, amo ni mana.
아.
O mani, mango farm mana iba.
오, 망고팜이다, 진짜. 오, 여보, 망고, 어, 참, 여보가 없지.
Chicken!
망고들이다.
Ooh, ma apa mango farm ike, left side.
이 망고팜이라고.
Aske bupet.
Sit down, baby. Sit, sit down, baby. Tricycle. Ah, warangi antas so. Warangi, ajik.
파랑이 수영. 파랑이는 수영하느라
Kayo tricycle nyo la.
어딜로 가, 여기로?
이게서, 이게로.
아!
Ah, may ku, may, huwag mo na ibaba nyol. Huwag mo na ibaba nyol. <laughs> 아버지 어때요? Hintayin mo na kami, John. Si Union na lang. Tabi-tabi po. <laughs> Karabaw mana.
아이린, tilapia here, fish here.
<laughs> Tilapia. May tilapia daw ba dito? <laughs> 없어요, 아버지. Tilapia 없어요.
Go fish.
Tabi-tabi po.
Baby cow.
Sarang, you can swim here. Okay.
이 소들은 물을 좋아하는구만. 그래, 물소구만. Water cow.
수위 때문에 못했어.
<laughs> Ay, 저기 해야지, 오래. 아, 저기 해야지. Baby Carabao, meron nga, oh. Sarang nga, agi Carabao, may 있어.
송아지, 송아지.
아.
아까 전에 난 봤는데.
이리 와. 파랑 주심.
Nakaligo na po ako.
Ligo, sausaw mo lang paa mo, ate.
엄마, 나 들어가도 돼?
Yeah.
Look at it guys, tingnan nyo. Sila yung Spider-Man ng Palawan. <laughs> Tingnan nyo oh, grabe yung mga batang yan oh. Ayan, palambi-lambitin pa sila dyan sa puno na yan, ginawa nilang duyan para um, makapagtalon lang yan sa ilog. Ayan oh, tingnan nyo yung kahoy na yan, oh, pa, ano, parang spring na ano na, parang bulok na siya, di ba? Ayan, nakakatakot kaya. Ayan oh, grabe yung mga bata na yan oh. Madiskarte, ginawang duyan yung kahoy na yan oh. Kakatakot. So ayan guys, hindi rin magpapatalo yung ating mga kalabaw. At may kasama pa silang baby. Sobrang cute, diba? Ayan, fresh na fresh na yung mga kalabaw natin. So ayan, nguya pa ng nguya. Hindi ko alam kung anong kinakain nila. So ayan, sobrang init kasi ngayon dito sa Palawan. Kaya ayun, naisipan namin na pumunta dito sa ilog. Ayan, nagtampisaw-tampisaw na rin kami dito. Pati yung mga bata, dinala namin.
Kakasawsaw pa lang namin sa tubig. Ayan, nagyaya na si tatay. Natatakot kasi siya kasi makulimlim na nga siya. Baka biglang bumaha daw. Kaya gusto niya umuwi na daw. Ayan, pinaliguan muna ni Tito Junjun ang aking mga bulinggits.
Oh, let's go.
Sobrang kulit.
Ne, ne. 이게 써보네. 할 엄마가 돈 줘야지. tuma Philippine 엄마. Ah, ayan, naglalaba sila. Eh, curtain. Pagkatapos ng kasal. Anak, picture ka ni tita. Eh. Naglalaba kasi si ano. Okay. Naglaba si nanay, ang bilis oh. Ayan. Wash-wash lang yung si nanay eh. Hi! Huh? Mm. Ayan. Ayan, masisipag natin, naglalaba. Puro pula-pula ng baby boy ko. Ayan, hugas ng kaldero. Ayan, kasama namin. Avocado, oh. Malagkit yun siya, ma? Wow. Look at that. Ate Dike, dala ka niyan, ate, oh. Oh, ang dami lamok.
May kargo na, karga na, ka naman kayo.
Ha?
Magiging kay mama gulang.
Ang dami tanim ni mama, ano. Ha? Dal dala kayo ng ano, ng avocado. Ayan, King, oh. Ang dami, oh. Ang, da ang dami labahan, ah.